Hello guys! Itong video na to is makaka-inspire po sa ating lahat, lalong-lalo na sa newbie or aspiring content creator. So itong video nga po na ito ay credit mula kay Sir Thames Trinidad. Okay, so i-explain lang natin ano nga ba yung content niya at magkano ang kinita niya sa isang video na umabot ng 50 million views. So meron nga ba talagang kita sa bagong content monetization? Again, meron po. Depende po ito sa engagement or sa views or kung gaano katagal yung video. So panoorin muna natin yung video ni Thames Trinidad para magkaroon tayo ng idea. Lakasan lang natin.
Ano nga ba ang kita ng 50 million views?
Grabe guys, so imagine $2,800 US dollar. Kung i-convert natin to sa peso, aabot yan guys ng 2,800 times natin sa 56. 156,000 pesos sa isang video lang. Okay, so tuloy lang natin.
At ang 24 million views.
Ito naman sa 24 million views, 1.3.
Magkano nga ba ang kita ng 50?
Grabe guys, di ba? So, dalawang video lang na yon. So, magkano expected na sasahurin ni Thames Trinidad sa next month? Kung kukumpiti natin, yung 2.8 plus natin yung 1.3, tama ba guys? Check natin ulit. 1.3. Ayan. 2.8 plus 1.3, $4,100 US dollars times natin sa 56. Guys, imagine, ganitong kalaki ang pwede nating sahurin kapag talaga nagpursige tayo dito. Actually, matagal na din akong followers ni Sir Thames Trinidad at more on commentary or tawag dito, reviews yung kanyang content where talaga naman pasado naman ito sa fair use ni Facebook. But again, no, meron siyang mga ina-add na mga meaningful enhancement like music or yung mga clips or yung mga text. So, yon. Siguro dahil nga active siya at naging consistent sa pag-upload, sa dalawang video alone, ito yung expected na sasahurin niya by May 2025, next month. So, 6 digit, posible. So, well, kayo na mag-decide. So, ito yung number. Number won't lie, sabi nga nila. So, nakita nyo naman, dinisclose naman niya ni Thames Trinidad kung magkano yung expected na sasahurin niya sa dalawang video. Not include yung iba pang videos na merong earning. So, hindi lang 200,000 plus ang expected na sasahurin niya by next month. So ano nga ba yung matututunan natin guys dito? Sa bagong content monetization nga po na ino-offer sa atin ni Facebook is pwede nga tayo ma-monetize gamit ang isang tools lang. Huwag kayong mawalan ng pag-asa kung kayo ay hindi pa invited. Again, katulad po ni Thames Trinidad, no, na nagpatuloy at naging consistent sa pag-upload. At syempre, under pa rin siya ng fair use yung kanyang mga content. So, makikita natin sa video, may ads at pasado ito sa policy. So, yun. Kung kayo is mag-create ng mga ganitong mga content, make it sure dapat pasado yung ating video. Meron kasi mga commentary or may mga reviews na walang meaningful enhancement. That's why nagkakaroon pa rin siya ng limited originality of content. So, ma-share natin yung mga iba pang detalye by next following video. So, paano natin malalaman na invited na tayo sa content monetization? Ako guys, recently na-invite ako sa content monetization. So, ito pakita ko sa inyo. Ito yung ating payout account o yung payout monetization setting natin. Meron ako ditong yung tinatawag natin na individual tools or yung personal tools. Yung ads on Reels, bonuses, tapos yung in-stream ads. Ang ginagamit ko na ito ay profile. Meron akong pages, yun nga lang guys, mahirap kasing i-access yung dalawang sabay. So kung kaya-kaya nyo mag-personal at meron kayong existing na page, pwede. Pero dahil nga medyo wala na din akong time para mag-upload sa page, sa personal na ako nag-start mula pa nung nagsimula din ako dito sa Facebook. So, after ilang araw po ano na eto, this April, no, na-invite na tayo sa content monetization. So, eto yung earnings natin, mababa pa dahil wala naman tayong mga trending na mga content, no? Per category, makikita din natin dito. Again, kumikita pa rin po yung ating content basta po invited na tayo sa content monetization. Meron po yung per category, yung Reels, short video, photos, text, and stories. Pwede po kayong kumita dyan. Yung number 3, yung videos or yung long form video. Kumbaga, si Facebook po, para hindi na siya hati-hati yung mismong overall revenue natin, pinag-isa lang po niya. Yun lang po yung explanation doon. Okay? So, ano yung dapat natin gawin kapag na-invite na tayo dito? Palagi lang natin i-check yung setting natin kung naka-allow yung ads to be shown on eligible video. Allow ads to be shown. Ayan, ito, yung dalawa. Okay? So, dapat naka-toggle on yan.
And syempre, dapat, no, kung kayo ay invited na dito, maging consistent tayo. Make it sure na kung gagawa tayo ng content, dapat pasado sa policy. Dahil, no, kung ito ay magkakaroon ng mga violation, posibleng ma-demonetize or magkaroon ng suspended monetization. So marami po tayo nakikita na ganito. Kung hindi nyo pa napapanood yung recent upload natin, kung bakit yung kanilang sahod ay na-hold kahit wala silang violation or na-remove na yung violation nila, is na-hold dahil ito po yung reason. So panoorin niyo yung next video kasunod nito, yung pinaka-latest upload natin. So kailangan lang natin guys mag-focus sa engagement. The higher the engagement dito sa content monetization, mas malaking earnings. So ano nga ba yung engagement? Yung comments, yung reactions, yung share, and then yung views. Ay, yung ano, yung likes, yung mga ganun, yung mga reactions. Okay? So, kung i-see all nyo yan, makikita nyo din dito yung other details pa. Kung ano yung mga top content nyo, yung maraming earnings. So, pwede kayo mag refer dito. Kasi nga, makikita nyo ano nga bang video yung mas engaging, ano nga ba yung post ko from 28 days na mas tumaas yung earnings. So, dito kayo magbabase sa analytics or data. So, kung i-check natin in stream ads, ayan, so ito na yung nakalagay dyan, hindi na available yung in-stream ads invitation dahil nga in-stop na yun ni Facebook. Sa ads on Reels, ito yung makikita nyo, alam ko, ano na din to, wala na din siyang invitation. Ito yung dati pa nating earnings nung hindi pa tayo invited. So, magkaiba po yung payout business account kapag po na-invite kayo dito. Okay? Yung payout business account nyo dun sa individual tools is magkaiba dito sa content monetization. Huwag niyong pagsasamahin. Okay? So, ngayon, saan makikita yung announcement ni Facebook regarding sa by August 31 na hindi na nga sila mag-open for invitation? So, punta lang kayo sa support. Click nyo monetization. Click nyo program eligibility. Sample lang natin, bonus program. Click nyo to. Sa may baba, makikita nyo dito yung about the performance bonus program. So, ito, makikita natin onboarding for performance bonus program is closed. Wala na po tayong ma-receive na invitation sa bonus program kasi nga content monetization niya. Sabi dito, ano, incoming August 31, in-stream ads, ads on Reels, and the performance bonus program will end on August 31. So, possible, wala na tayong marireceive na invitation nito sa mga individual. More on, ano na siya, content monetization.
So, paano tayo mapapabilang dito? Meron po tayong tinatawag na sending of interest, no? Fill out lang nyo itong form na ito sa may ibaba. Millions of creators ang pwede ma-invite as long na yung mga uploaded content nyo ay eligible to monetize. At kung kayo naman ay existing monetized na or meron na kayong monetization, possible, expect nyo magkakaroon din kayo ng invitation kasi nga priority din ni Facebook yung mga monetize na. Okay? So, kailangan nyo lang dito guys maglagay ng active email address or Gmail or Yahoo Mail, yung Facebook URL nyo, and then yung other social media account. Kapag okay na, click let's do this para pumasend na yung inyong interest. So maraming salamat. Don't forget to subscribe kung kayo is na-inspire na pwede po talaga tayong kumita up to 6 digit to million of peso sa pag-upload lang ng short video. So kung nakita nyo si Thames Trinidad, no, kanina na ganun kalaki yung kinita. So possible, kayang-kaya nyo din yan. So kayang-kaya din natin yan. So yun lang. At kung i-check nyo yung mga videos niya, ang daming trending. So yun, focus kayo sa content, no? Niche. Depende kung ano yung mga prepared nyo na i-content. For now, hanggang dito muna. Maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the bell icon, and palike naman yung video natin para po tumaas yung rank natin dito sa YouTube. Maraming salamat. Bye-bye.